Ayan mga lods, meron naman tayong bagong titingnan, ano? Yan yung brand niya, DeWalt. Um, M M A three fifty. Um, sabi ng may-ari, parang mahina daw ata yung output or power nito. Check muna natin mga lods yung output tayo. Okay, good. Check natin yung input. Okay, wala namang shorted. Pwede natin siya i-power. Subukan natin mga lods. Try natin sa D C volts. Sukatan natin. Power natin. Yan siya mga lods. Nag-power. Wala siyang output. Ayun. Nawawala. Nawawala yung power. Yun ang problema. Buksan natin. Silipin natin yung loob mga lods pa. Mahina ang power niya. Yan siya mga lods. Napakaliit lang ng board. Wala siyang soft start dahil walang relay mga lods. Diretso na yung power niya. Okay. Check natin mga lods yung mukhang wala namang nagalaw rito. Check natin yung kanyang I G B T. Check natin yung I G B T mga lods. Okay natin sa diode test.
Uy, yung mga lods. Shorted ang I G B T. Dalawa mga lods, dalawang I G B T shorted. Sana yan lang yung sira, ano? Kalasin natin mga lods yung board. Papalitan natin siya ng dalawang I G B T. Okay. Ayan na siya mga lods. Kalas na natin. Visual inspection natin siya, hindi naman siya sumabog. Nag-short lang talaga siya mga lods. Okay, test muna natin itong kanyang MOSFET driver, baka nadamay. Um, four six eight eight or four six zero six ang code nito. Good naman ito mga lods. Yun. Ito ang problema natin mga lods, meron palang resistor na nasunog. Kaso parang malabo na. Ito mga lods. Ayan siya. Ayan siya mga lods. Ayan siya mga lods. Oh. Um, tingin ko parang one hundred ang code. ten ohm siya mga lods. Itong resistor na yan mga lods. Yan, sunog na siya. Pero kung titingnan mo yung ating I G B T, hindi naman siya pumutok, nag-short lang. Meron din siyang ten ohms dito mga lods. ten ohms, ito is twenty ohms, ito is five point one ohms. Yan yung mga resistor. Pag, mamaya tatanggalin natin itong dalawang I G B T mga lods. Pag tinanggal natin itong dalawa, check natin itong mga resistor na yan. Okay, sige. Tanggalin muna natin.
Tanggalin natin ito mga lods, dalawa. Napakaliit lang pala yung laman nitong DeWalt na ito mga lods. Dalawang I G B T lang. Ayan o. Malito yung code niya pala mga lods. Oh. forty to sixty. Ibig sabihin, forty ampere itong isa, six hundred volts. Bali, dalawang forty ampere mga lods ang nakakabit sa kanya. Sira na yan mga lods. Check naman natin yung gate tsaka emitter nito mga lods. Dito sa board. Open na dito mga lods. Dahil open yung ten ohms, yung twenty ohms open na din. Saka five point one ohms. Meron siyang, meron siyang diode mga lods. Ayan o. Okay. Ito mga lods, meron siyang diode dito. Good siya. S S six, S S sixteen yung code nito. Yung five point one, open. twenty ohms, open. Tsaka ten ohms. Dito naman sa kabila, sukatin naman natin. Ito, sigurado sunog na itong ten ohms nito mga lods. Ay, okay. Good, good pa siya, pero mukha lang siyang sunog. Good pa yung ten ohms niya. Good din yung five point one ohms. Ibig sabihin, good pa itong circuit dito. twenty ohms, good din, pati yung diode.
Bali, ito lang papalitan natin mga lods, tatlong resistor dito. Nadamay siya sa pagkasira ng I G B T. Okay, kakalasin na natin ito mga lods. Okay mga lods, bali ito yung sira niya. Yung limang pyesa. Papalitan na muna natin mga lods, no? Lilinisin ko muna. Tapos konting check lang sa mga iba pang pyesa rito. Kung napunde or nag-short. Ang good naman mga lods, mukhang yun lang talaga ang sira. Ayan mga lods, nakabitan na natin siya ng I G B T. Dalawa. Ayan, nabitan na natin yung mga resistor na sira dito kanina. Hihinangin muna natin siya mga lods. Then pag nahinang na natin, saka natin ititest kung meron na siyang twenty ohms na resistance mga lods. Sa gate saka emitter tayo magte-test lagi mga lods. Kasi dyan natin lagi nababasa yung Kung may sira yung I G B T or yung mga resistor. Ayan mga lods, puputulin na natin itong paa. Masyado mahaba. Ayan. Okay. <clears throat> Titingnan natin mga lods. Dito sa gate saka emitter, kahit magkabaliktaran, o pwede. Ayan mga lods. thirty ohms. Dito rin sa kabila mga lods, thirty ohms din. Okay, parehas naman sila ng sukat. Ibig sabihin, okay na ito mga lods. Sasalpak na lang natin ulit sa makina at ipapower natin. Ayan mga lods, kinabit na natin yung I G B T. Okay na siya eh. Pero, pag power natin, mahina ang supply. Mahina yung power niya. Imbis na uh, twenty-five volts ang masukat natin dito, or twenty-four volts, nasa four volts lang. Mahina na yung power supply niya mga lods. Ito, tinanggal ko lang yung transformer niya. Kinabitan natin ng um, power supply na panibago. Tapos isa pa mga lods, yung digital display niya. Kaya pala kanina medyo nagbi-blink-blink siya. Tinanggal natin dito. Shorted pala yung five volts ng power supply. Ito mga lods. Oh. Kung mapapansin nyo mga lods, yung sa taas niya five volts, tapos next yung ground. Diba? Ayan, itong dalawa dapat hindi ito shorted. Ayan mga lods, oh. Tingnan natin. Kung masusukat natin mga lods. Wala kasi tayong tagahawak ng camera eh. Ito mga lods, ah, nasukatin natin itong dalawa. Ayan mga lods, oh. Tumutunog siya.
Shorted na siya mga lods. Shorted na yung five volts niya. Ayan mga lods, uh, nakabit na natin. Ayan, nakahang yung power supply niya. Ano, tinanggal na natin yung transformer dito. Ito na yung bago niya power supply. Um, tinanggal, wala na pala itong display mga lods, no? Um, dahil sira yung display niya, wala rin tayong pamalit. Hindi, si, puro sira din yung pamalit natin, saka dagdag din ang gastos para sa may-ari. Medyo napapamahal na siya dahil sa dami ng sira. Napakamura lang ng welding machine. Kaya sabi ko kahit wala na lang yung display, meron naman siyang guide dito, tansyahan na lang. Okay naman sa may-ari mga lods. Ayan, um, try natin i-power. Ayan, okay. Okay yung speed ng fan niya mga lods. Sukatin natin yung output niya mga lods. Ito pala mga lods, nakalagay dito positive, dito daw negative. Itong tester natin mga lods, pag tinester natin, yan o, ibig sabihin, negative sixty-eight mga lods, ibig sabihin baliktad yung polarity nito. Dapat yung positive dito sa kaliwa. Ayan o. Mali yung nakalagay dito, yung polarity niya. Positive niya nasa kaliwa, negative sa kanan. Okay mga lods, testingin natin sa welding naman. Ayan mga lods. Weldingin naman natin siya. Okay na. Lakas. Okay mga lods.